Magandang araw po sa lahat. Kami po ang Group 1 at ang aming case study ay pinamagatang epekto ng pagsusugal ng magulang sabong sa anak. Tungkol ito sa epekto ng sabong sa mga bata. Makinig po kayo sa aming presentasyon. Maraming salamat. Una, ang pamagat. Isang pag-aaral sa epekto ng pagsusugal ng magulang sa buhay ng kanilang mga anak. Ang pamagat ng aming case study ay isang pag-aaral sa epekto ng pagsusugal ng magulang sa buhay ng kanilang mga anak. Tinalakay namin dito ang epekto ng sabong sa mga bata, lalo na sa kanilang pag-uugali, damdamin at pag-aaral. Pangalawa, panimula. Ang pag-aaral na ito ay tungkol sa epekto ng sabong ng magulang sa emosyon, kilos at pag-aaral ng anak.
Sa panahon ngayon, laganap pa rin ang sabong sa ilang komunidad. May mga magulang na nalululong sa pagsusugal at napababayaan ang kanilang mga anak. Layunin ng aming mga pag-aaral na alamin kung paano naapektuhan ang mga bata kapag ang kanilang magulang ay sabungero.
Pangatlo, konteksto ng kaso. Isinagawa ito sa isang barangay kung saan ang ama ng isang grade 6 na mag-aaral ay lulong sa sabong.
Ang aming ginawang pag-aral ay nakatuon sa isang batang grade 6 sa isang barangay. Ayon sa guro at kaklase niya, ang kanyang ama ay madalas nagsusugal sa sabungan. Dahil dito, napansin namin may pagbabago sa asal, emosyon at pag-aaral ng bata.
Pang-apat, suliranin. Ano ang epekto ng sabong ng magulang sa kanilang anak?
Ang pangunahing tanong sa aming pag-aaral ay ano ang epekto ng sabong ng magulang sa kanilang anak. Gusto namin tukuyin ang epekto nito sa damdamin, kilos at pag-aaral ng bata.
Panglima, layunin. Alamin ang epekto ng sabong sa anak.
Layunin. Ang layunin ng aming pag-aaral ay alamin ang epekto ng sabong sa bata. Tukuyin kung naapektuhan ang pag-aaral at ugali. Magbigay ng mga posibleng solusyon para matulungan ang batang apektado.
Pang-anim, pamamaraan. Pakikipagpanayam, pagmamasid, kwento ng guro at kaklase.
Gumamit kami ng simpleng panayam sa guro at mga kaklase. Nagsagawa rin kami ng pagmamasid sa ugali at kalagayan ng bata. Ang lahat ng ito ay ginawa upang makuha ang totoong epekto ng sabong sa bata.
Pangpito, mga natuklasan. Malungkot at tahimik ang bata, kulang sa gamit, bumaba ang grado, minsan hindi kumakain sa recess.
Narito ang mga natuklasan namin. Tahimik at malungkot ang bata. Madalas kulang sa gamit at pagkain. Bumaba ang kanyang mga grado ayon sa guro. Hindi na siya gaanong nakikilahok sa klase ayon sa kaklase. Minsan hindi siya kumakain sa recess.
Pangwalo, talakayan. Base sa aming natuklasan, kitang-kita na may masamang epekto ang pagsusugal. Pangwalo, talakayan. Base sa aming natuklasan, kitang-kita na may masamang epekto ang pagsusugal ng magulang. Dahil sa sabong, napabayaan ang anak, kulang sa gamit, pagkain at pagmamahal. Nagdudulot ito ng problema sa kanilang emosyon, asal at pag-aaral. Dapat itong bigyang pansin.
Dali.
Pangsyam, konklusyon. Ang sabong Pangsyam, konklusyon. Ang sabong ay may masamang epekto sa anak. Dapat tulungan ang mga batang apektado nito ng pamilya, paaralan at pamahalaan.
Sa aming pag-aaral, napatunayan namin may masamang epekto ang pagsusugal gaya ng sabong sa anak. Dahil dito, nagiging malungkot, pabaya sa pag-aaral at minsan ay nahihirapan sa buhay ang bata. Kaya dapat itong aksyonan ng pamilya, paaralan at pamahalaan upang masigurong lumaki ang bata sa maayos at masayang tahanan.
Pangsampo, sanggunian. Ang aming case study ay base sa obserbasyon ng isang grade 6 na mag-aaral, panayam sa guro at mga kaklase, at mga ideya mula sa aming sariling karanasan at pagmamasid sa komunidad. Iyon lamang po ang aming case study. Ang labis na sabong ng magulang ay nakakasakit sa anak, kaya sana lahat tayo ay maging responsable. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Okay, clap your hands.